Ba yan, Adrian?
Mga road trip kami, guys, kay kuan dito sa Coastal Road.
Oo.
A, A na daw, A. <laughs>
Upo ako dito sa labas.
Pwede ba? Hindi ka ba maano niyan? Hindi ka ba?
Ayaw, uy.
Dili ka ako anong sa pulis?
Madakpan ta.
Dili manggod.
Pwede na, yung ginahimo. Ano?
Pwede siguro.
Adrian ba, magian ta?
Titanic.
Dapat dalawa kayo, Loy.
Corny. Pamisikan, be.
If the world was sad, I wanna be there.
Ipiton ta ka dira ka. Uy, Adrian.
If the world. May tao.
Uy, magian ta ba? Bati kag tingog. Maggitara lang.
Pag-gitara na lang.
Ulit-ulit daw.
Galing
I wanna be next to you.
Uy, Adrian, naalagi dira, Adrian.
Nay
Ayun, dira ba? Nay pulis.
Hmm?
Oh, si
Hindi man kami ang madakpan.
Ano di ay? Nasa taas man.
Uy.
Ay, ako ba yun?
Break, Loy.
Ako ba yun?
Si Kuan bitaw madakpan si Eloy.
Mas bawal ba di ay? Sunroof mo na. Oh, may pick up gani.
Di sarap eh.
Ano purpose ani niya?
Mahadlok ta basin maano ba?
Sige na lang.
Sige na lang. Kay lisensya.
Ah, okay lang kung tag
Natakot. Natakot si Eloy.
Sarap eh. Sarap ng hangin.
Oh, dagat yan eh.
Yan eh.
Hindi mo Ay, suga ko.
So, dagat na to dito, guys. Dagat na yun doon, guys. Kaya lang gabi na, hindi natin makita. Dito naman yung city. Dito sa kabila. Dito Otso. City Otso.
Makuan eh, makita siya.
Louis V.
Nuibi. Ito Nuibi.
Dapat ano, backcam imong gamit. Nya Magbutang lang kag salamin ana sa likod, imong phone, namo na kanang salamin.
Dili na ako makita kung kuan. Mura nagkuan akong phone, mura nag make-up kit.
<laughs>
Sa may sugaan nila eh.
Kana.
Guys, shout out sa lahat ng mga the defenders.
Sa Davao Death Squad.
<laughs>
Buang.
Si Bato.
Yan guys, oh, ibalin ako guys ha.
Ah.
Mao na ang road na mo diri guys. Sino kay among road guys? Limpyo kayo. Coastal Road of Davao City.
Asa ko mosulod ko dira?
Dili.
Ha?
Mm.
Dapat ko mo right?
Mm. Para makabalik. Kasi wala nang left turn doon.
Ah, nakalimot naman ko diri. Dugi-dugi naman ko. Wala na pa. Eh.
Ano ka kiyat daw kay ka mag-change lane, change lane daw ka pirmi.
Kausara. Kausara gay. Kul ayo ako, kul ikaw may vlogger. Sa mukha ni ang
Sige lang good kay dira ay dira dira loy.
Gani uso si Uncle uy.
Sulod, Loy.
Sa paluparo na ko ni. Oh, nanay tigbontoy. Yung auntie uy.
Para left turn. Mga nagle-left turn ba?
Kung di ka mo jogging kay di ka pasudlon.
Gawas na.
Gawas na lang ko, oy.
Kinahanglan mo jogging jud ka.
<laughs> Gawas na lang ko.
Kau jogging ka dili. Ah, gas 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 gas.
Kuan ba daw ni from dito sa katong sa tip na jud ug dito sa Pikas kay 7 km daw.
7 kilometers.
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 Ano oh, nagbalon pa siya oh, nagjogging yan, nagbalon. Balog chichirya.
Para inig mabawas na tao na po.
Ang daming nagja-jogging dito guys oh.
Mo park ko or uli ra ta.
Ayun ay, Road trip lang man ta.
Okay.
Oh, daming mga batanon oh. Daming batanon. <laughs> Bisaya naman pag ko ano.
Wala sila tanaw-tanaw sa ilahang pagtabok.
Oh, ikaw man ang driver, you should be the responsible for every action.
You should be the responsible.
There will always be an equal reaction.
Basta you should be the
Equal and opposite reaction na.
Doble na.
Passenger princess tayo.
Oh, tarong naglakaw ha, sing lagma ka.
Pero pag pangit sa mana, uy, mana daw.
Pag pangit ka ninyo, ilakaw pa mangjog ka. <laughs> Tago na lang sa inyong balay.
Face mask diha.
Buang.
Pag face mask diha.
Uy,
No, ayun kayong chad oh.
Nay balon oh. Paliti ko balon kul.
Ang balon.
Huy, asa man na? Asa mo?
Uy, kul naka maklaro baya ka kung kay nagsuga.
May ilaw gani. Wala, nagpicture sila. Ha?
Siyaon lang kay mo ba, oh?
Wala good. Kita ra bitaw diri, di na sila kadungog.
Oh, jogging pero nag-ice cream.
Oh, nag-ice cream sila, Loy. Oh.
Maon na.
At least nag-jogging.
At least nag-jogging with ice cream.
Jogging gamay. Ice cream dako.
At least nag-jogging. Kaysa sige lang ice cream niya, wala nag-jogging.
Ayay.
Igo si Eloy.
Pero ngit-ngit dito dapita sa no.
Mao ni among interior designer, guys. So, Mo.
Ayaw ko kaya tiyan.
Nahitabo mo na ani na siya na kuan kay sige interior,
<laughs> Interior eating.
Interior eating. <laughs> Sige design og lamisa, guys. Og kanang cabinet. <laughs> Sa mga pagtago sa pagkaon,
<laughs> Sa mga pantry.
Sa pantry, sa mga pagtago sa mga gulay, ana mo na. Dire nindot ang kuan dere gamiton katong na oh. Kay dako kay siya og salamin ba.
Oh, kita bitaw. Multicam.
Wala mang stars, walang makita.
Wala. Paulanon siguro.
Mao ni ang Times Beach, guys. Ito. Nandyan yung beach.
Ito man ata to sa Big Ad mo rin.
Ito, isa naman ni siya kuan.
Sa kalinyahan, no?
Ay, dili din dito pa Kay kuan man Dumalag mo din na.
Dito pa, oy.
Dumalag yung island na yan, Island Dumalag. Andyan yung mga pawikan, yung mga sanctuary ng pawikan.
Higa ka.
Okay guys, ito na yung adventure namin ngayong gabi, guys. Thank you, salamat sa lahat. Like and share, guys. RJ Vlog. Bye bye.